Hello po mga kapatid, isang pinagpalang umaga na naman po sa ating lahat mga kapatid. Salamat sa Diyos, siyempre dahil pinagkaloob na naman niya na tayo po ay makapakinig, makapag-aral ng kanyang mga salita. Pero bago nga tayo mag-umpisa, tayo po ay mananalangin uli. Magpapasama uli tayo, magpapaturo, uh, pabubuksan natin yung ating puso't isipan para lubusan nating maintindihan ang ating pag-aaralan ngayong umagang ito. Magsiyuko tayo. Ama namin na nasa langit, muli ka namin pinupuri at pinasasalamatan. Salamat, O Lord, sa iyong kabutihan at pagmamahal sa amin dahil binigyan mo na naman kami ng pagkakataon una yung magising ngayong umagang ito ng malakas. Lord God, malakas ang katawan. Maayos, Lord God. Salamat po. At sa napakagandang pagkakataon din ay pinagkaloob mo po na kami po ay makapakinig, mag-aral ng iyo pong mga makapangyarihang salita. Ama, muli mo pong buksan yung aming puso at isipan upang ang lahat ng aming maririnig ay uh, lubusan naming maintindihan, O God. Samahan mo po ulit ako, Lord. Turuan mo po ulit ako. Gabayan dahil hindi ko po kayang maghayag ng iyong salita kung ako lamang, Lord. Kaya Lord, turuan mo po ako para lahat ng aking sasabihin ay galing lamang po sa iyong salita. Maraming maraming salamat po, O God. Kiniklaim namin, Lord, na tagumpay na naman ang aming gawain ito, Lord God. Salamat po. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan, O Diyos. Salamat po sa tanging pangalan ng aming Panginoong Hesus na aming tagapagligtas, lahat tayo ay magsabi ng Amen and Amen. At ito po ang aking channel. Hello po ulit mga kapatid, ulitin ko lang, isang pinagpalang umaga na naman po sa ating lahat mga kapatid. Bago po ako mag-umpisa ng aking sharing ngayong umagang ito, ay uh, anyayahan ko lang po yung mga bago dyan sa aking channel na huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe. Paki-like and share niyo po ang aking mga videos at uh, uh, paki-click na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago at iba ko pang i-upload. Salamat mga kapatid. Salamat siyempre. Salamat sa ating Diyos. Ang aking isi-share sa inyo ay dito pa rin po sa Ephesians, pero chapter three na po tayo. Ang aking isi-share ay verse one hanggang verse six. Pakinggan po natin mabuti itong uh, sinasabi ni Apostol Paul.
Ang pamagat po nito, ang pagse-serve ni Paul sa mga Gentiles, no? Tayo po yun, tayo yung mga Gentiles na tinatawag na tayo ay hindi mga Hudyo. Pero, sabi nga ni Paul, dahil dito, kaya akong si Paul ay uh, nakakulong para kay Christ Jesus at para sa inyo sa mga Gentiles. Alam ko nga nabalitaan nyo na binigay sa akin ng Diyos ang trabahong ito para sa ikabubuti nyo kasi mabait talaga siya. Verse three, ni-reveal na sa akin ng Diyos ang sikretong plano niya. May maikling sinulat na ako tungkol dito. At verse four, pag binasa nyo, pag binasa nyo yung sulat ko, malalaman nyo ang uh, pagkakaintindi ko sa sikreto tungkol kay Christ. Hindi ito, hindi ito nalaman ng mga tao nung unang panahon, pero pinaalam ito ngayon ng Diyos sa mga banal na apostol at sa mga prophets sa tulong ng Espiritu. Verse six, ito ang sikreto. May parte din ang mga Gentiles sa mga blessings na tinanggap ng mga Jews galing sa Diyos, kasama sila sa iisang katawan at may share sila sa pangako ng Diyos na ibinigay kay Christ Jesus sa tulong ng magandang balita. Salamat sa salita ng ating Diyos. Salamat. Sinabi dito ni, ni Apostol Paul na tayo ay may kabahagi, no, para sa blessing, sa pagpapala, sa kasunduan ng ating Diyos. Ito, nilihim ito dati sa mga tao, no? Sa mga Hudyo lang ito. Pero nireveal nga ng Diyos na meron din tayong mga hindi Hudyo. Meron din tayong parte. Tayo din ay anak ng Diyos. Tayo rin ay kapamilya ng Diyos. Tayo rin ay mamamayan ng Diyos. Tayong mga tumanggap sa ating Panginoong Hesus na ating maging hari, Panginoon at tagapagligtas natin. Yan yun. Yan yung kabahagi natin dahil sa pagtanggap natin sa ating Panginoong Hesus, dahil sa kanyang walang hanggang pagmamahal sa atin na ipinagkaloob niya yung kanyang bugtong na anak para sa ating lahat. Kaya tayo ay kasama na, kaisa na, kapamilya na ng ating Diyos na nasa langit. Yan ang tinuturo at sinasabi ni Apostol Paul sa ating lahat, mga kapatid.
Sabi nga niya, hindi ito nalaman ng mga tao. Ito yung sabi sa verse five, ulitin ko lang. Hindi ito nalaman ng mga tao noong unang panahon, pero pinaalam ito ngayon ng Diyos sa mga banal na apostol at sa mga prophets sa tulong ng Espiritu. At nalaman din natin ito. Ito ang sikreto. May parte din ang mga Gentiles tayo sa mga blessings na tinanggap ng mga Jews o Hudyo galing sa Diyos. Kasama sila sa iisang katawan at may share sila sa pangako ng Diyos na ibinigay dahil kay Christ Jesus sa tulong ng magandang balita. No? Nakabasa, nabasa natin, napag-aralan natin, napakinggan natin sa mga preaching na meron din tayong kabahagi. Noon wala. Wala talaga, hindi natin ito alam. Ang Diyos lang ang nakakaalam nito. Dahil nga binigay niya na ang kanyang anak para sa atin, para maligtas tayo, para sa kapatawaran ng ating mga kasalanan. So ibig sabihin, nung binigay niya na ang kanyang anak para sa lahat ng tao, para mapatawad tayo. Diba? Para magkaroon tayo ng kaligtasan, para makatanggap din tayo ng blessings mula sa Diyos. So meron na tayo. Diba? Meron na tayong pagpapala talaga na matatanggap sa ating Diyos kung paniniwalaan natin ang salita ng Diyos, kung paniniwalaan natin ang pag-aaral na to. Tayo ay makakatanggap. Tayo ay pagpapalain, tayo ay palalakasin, tayo ay pagagalingin sa ating sakit at karamdaman kasi nga mamamayan tayo o mamamayan na tayo ng ating Diyos. Yan ang dapat malaman ng mga tao. Yan ang dapat ipaalam sa mga tao. Kaya yung mga uh, lingkod ng Diyos, yung mga teachers, no, yung mga pastors na nag-share, nagtuturo, nagpipreach ng Word of God, dapat makikinig tayo. Dapat ikalat pa nila yan sa lahat ng bansa, sa lahat ng tao, para malaman nila na nakabahagi sila, para malaman nila, para maintindihan nila ng lubusan yung sinasabi patungkol sa pakikibahagi natin sa iisang katawan. No, yan po yung iisang katawan. Tayo yung lahat yun eh. Kasama tayo dun. Hindi ito nalalaman ng napakarami pang tao dito sa mundo natin. Marami. At hindi lang sa mga taong hindi pa nakakaalam, dun din sa mga taong ayaw tanggapin ang katuruang ito. Binabaliwala, inaayawan nila ang salita ng ating Diyos. Kaya hindi sila kabahagi.
Yun ang gusto nilang buhay, pero ito talaga ang sinasabi ng Diyos sa atin, na tayo'y kabahagi sa lahat ng bagay galing sa Diyos. Yan ang gusto niyang malaman ng lahat ng tao. Yan ang gusto niyang maintindihan. Yan ang gusto niyang maitatak sa ating puso at isipan. Kaya nga may, may Bible pa tayong napapaking, ah, nababasa. May word pa tayong salita ng Diyos na naririnig. Gusto kasi malaman ng tao eh, ng Diyos para sa lahat ng tao. Na malaman, mapakinggan, mapag-aralan, matutunan at maisabuhay ang salita ng ating Diyos para lahat tayo ay maligtas. Para lahat tayo ay magkaroon ng pagpapala mula sa Diyos. Kaya wala tayo eh. Diba sabi sa Bible, kaya wala kayo. Kaya wala kayong natatanggap kasi hindi naman kayo nanghihingi. O hingi lang tayo ng hingi, pero hindi naman tayo naniniwala. Hingi lang tayo ng hingi para sa atin. Pag wala, tayo pa yung galit. Naiinis, nagtatampo, tumatalikod, di ba? Umaayaw tayo. Kasi nga hindi natin lubusang naiintindihan ang salita ng ating Diyos. Kaya dito tinuturuan tayo na lagi tayong makinig, mag-aral, magbasa ng Word of God, ng salita ng Diyos. Napakarami nating mapapakinggan, mga kapatid. Sa YouTube, marami tayong mapapakinggan dyan ng mga salita ng ating Diyos. Marami tayong mapapag-aralan. At kung ayaw niyo naman sa YouTube, pwede naman kayo magsimba. Hanap lang kayo ng simbahan na talagang ang salita ng Diyos ang kanilang itinuturo, ang kanilang hinahayag. Maraming simbahan dyan. No? Hindi ko na iisa-isahin pero marami dyan na mga simbahan na talagang uh, naglilingkod sa ating Diyos. Marami po dyan. Huwag tayo, naku, bas, nag-aano lang yan, ganito lang yan. Diba? Huwag po tayong basta manghuhusga ng ating kapwa. Dahil hindi po natin nalalaman yung mga puso talaga ng mga naglilingkod sa ating Diyos. Siguro may masasabi tayo may mga ilan-ilan na hindi totoo o pagbabalat kayo yung kanilang uh, pagiging, uh, sabihin nating preacher. Ano po? Pero marami naman diyang totoo na naglilingkod sa ating Diyos. Marami ding mga taong talagang galing sa puso. No? Meron ding mga tao dyan, marami dyan mga taong talagang tinawag ng Diyos, pinili ng Diyos para maglingkod sa Kanya, para maghayag ng Kanyang mga makapangyarihang salita. Marami dyan, mga kapatid. Marami po dyan.
Isa na dyan, syempre, hindi porke dun ako nakakilala, hindi porke dun ako nag-church, hindi porke dun ako naglilingkod, no? Ang pinaglilingkuran naman talaga ay ang Diyos, hindi naman ng tao, hindi naman ng simbahan. Pero pwede kong sabihin na pwede kayong pumunta sa Wisdom Church para magsimba. Hindi lang Wisdom Church, no? Sa Santa Rosa, marami pa dyan, maraming outreaches po ang Wisdom Church at marami ding simbahan na totoo ring naglilingkod sa ating Diyos. Kaya nga sabi ko po kanina, pwede kayong maghanap. No? Pwede kayong magtanong sa Diyos, Lord, saan po ba ako dapat magsimba? Saan mo po ba ako dadalhin? O Lord, tulungan mo ko, ganyan. Pwede tayong manalangin. At dadalhin tayo ng Diyos kung saan tayo nararapat sumamba sa Kanya. Yan, no? Sabihin na natin gano'n, no? Yun ang tama para sa akin na ituturo ng Diyos kung saan lugar para sumamba ka, para magpuri ka, para umawit ka sa ating Diyos, no? Marami po dyan simbahan. At kung sasabihin nila, pwede naman sa bahay, pwede naman po. Pwede naman po sa bahay, pwede naman magpuri ka, magpatugtog ka sa loob ng tahanan, pumunta ka sa isang kwarto, manalangin ka. Sinabi rin yan, mga kapatid. Pero mas maganda yung marami tayong nagpupuri, di ba? Makilala natin yung ating mga kapatiran, mga kapatid natin sa pananampalataya, yung mga kapatid natin sa Panginoong Hesus, makilala natin para lalong uh, tayo ay lumakas sa ating pananampalataya. Malaki po ang matutulong ng kapatiran, ano po, ng isang simbahan sa ating mga, lalo na sa mga bagong mananampalataya. Marami tayong matututunan. Basta hingi lang tayo ng tulong sa ating Diyos. Ano po? At yan nga po ang aking sharing dito sa chapter three ng Ephesians, na ulitin ko yung pamagat po nito ay ang, ang pagse-serve ni Paul sa mga Gentiles. No, ulitin ko lang, mga Gentiles ay uh, yung tinatawag na hindi mga Hudyo, hindi pa mananampalataya, hindi nakakakilala sa Diyos pa ng lubusan. Ano, yan po yung mga tinatawag na Gentiles. Pero pagka tayo nakakilala na sa Diyos ng buong puso at kaluluwa, no, ng lubusan, tinanggap ang Panginoong Hesus, hindi na po tayo Gentiles na matatawag. Tayo na rin ay mamamayan ng ating Diyos. At ulitin ko, yan po yung ating, aking sharing ngayong umagang ito. I pray, no? And I believe marami tayong natututunan every time na tayo makakapakinig ng salita ng ating Diyos. Balikan nyo rin po ito. Lagi ko nga pong sinasabi na balikan nyo po yung aking mga sharing, basahin nyo rin. Kasi marami, may revelation din sa inyo. Sa akin may revelation, sa inyo may revelation din galing sa Diyos, no? At pwede nyo rin po yan i-share sa anong klaseng pamamaraan nyo. Pwedeng sa, sa chat, pwedeng i-post nyo yung, yung verse na ibinigay sa inyo ng Diyos, yung, yung revelation na binigay sa inyo, pwede, pwede nyo rin pong i-share yan sa inyong mga mahal sa buhay, kaibigan, kapitbahay, katrabaho, o kaklase, lahat po. Pwede natin yan kasi ang salita ng Diyos ay ginawa para sa lahat ng tao, para makilala siya ng lubusan. Yan po, para malaman natin yung mga plano ng ating Diyos, para malaman natin yung tunay na kasunduan ng Diyos sa mga tao. Salamat sa salita ng ating Diyos na ating napag-aralan at napakinggan na naman ngayon. Ito'y kagustuhan po ng Diyos. Kung ngayon ka lang nandyan sa aking channel, ito po ay hindi aksidente. Ito po ay ginawa ng Diyos. Ito po ay kaloob ng Diyos. Ito po ang kagustuhan ng Diyos sa ating lahat na tayo ay makapakinig, mag-aral ng kanyang salita. Salamat sa ating Diyos. Salamat dahil napakabuti niya. Lahat tayo gusto niya maging maayos ang buhay. Gusto niya magkaroon talaga tayo ng kaligtasan. Gusto ng Diyos na tayo makarating sa kanyang kaharian doon sa langit. Nakasama natin siya at ang kanyang kaisa-isang anak na ating Panginoong Heso Kristo. At tayo, mo, tayo po ay muling, tayo po ay muling mananalangin. Ipagpapasalamat natin ito sa ating Diyos, mga kapatid, dahil kinausap niya tayo ngayong umagang ito. Magsiyuko tayo. Yes, Lord, aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na mapagpala, aming Diyos na banal, muli kami nagpapasalamat sa iyong kabutihan, sa iyong kagandahang loob, sa iyong pagmamahal sa amin. Dahil muli mo kaming kinausap, muli mo kaming pinaalalahanan, muli mo kaming tinuruan, O Lord, na kami kabahagi rin sa iyong pagpapala, sa iyong kasunduan, O God. Lord, sinasabi mo po nga ngayong umagang ito na kami ay iyong kapamilya. Kami po ay iyong anak, O God. Salamat po. Salamat po. I pray ang lahat na nakapakinig ng pag-aaral na to ay ma-share nila sa kanilang mga mahal sa buhay at sa ibang tao, Lord, upang malaman din ng mga tao na sila ay kabahagi sa kasunduan ng Diyos, sa pagpapala, sa blessings ng Diyos. Kabahagi kami, Lord God, sa iisang katawan sa pamamagitan ng aming Panginoong Yesus. Salamat po sa pag-aaral na to, Lord God. Salamat sa pagkakataong ito, Lord God. Salamat po sa iyo, Lord. Salamat po. At naniniwala ako, Lord, ang mga taong nakapakinig ngayon ng iyong salita ay hindi mo na pababayaan. Tutulungan mo na, gagabayan na, poproteksyon na, iingatan na, pagpapalain mo na at pagtatagumpayin sa kanilang buhay sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. At ang lahat ng nakapakinig nito, kung meron man silang sakit at karamdaman, alam ko, Lord God, na hihipuin mo sila. Pagagalingin mo po sila in Jesus' name. Anumang klaseng karamdaman ito, Lord God. Anumang klaseng karamdaman ito.
Pinagaling mo na po sila sa pamamagitan ng banal na dugo ng aming Panginoong Hesus. Pinagaling mo na po sila. Yung mga walang trabaho, Lord God, bibigyan mo ng trabaho para mas maging maayos ang buhay. Yung mga nagkagulong pamilya, bubuuin mo po ulit sila, Lord God. In Jesus' name. In Jesus' name. At bawat lugar, bawat bansa ay aayusin mo, Lord God, na magkakaisa, magtutulungan, magmamahalan. In Jesus' name, O God. In Jesus' name. Lalong-lalo na ang bansang Israel, Lord. Sila'y magiging maayos, payapa, sagana at tagumpay ang kanilang buhay, Lord God. Dahil aayusin mo ang kanilang bansa. Hindi mo sila na pinapabayaan, Lord. Salamat po. Magiging maayos, masaya, masagana at tagumpay ang lahat. Lahat ng bansa. Magiging maayos ang mga tao, Lord God. Simula sa bawat leader, bawat presidente, Lord God, ng bawat bansa. Dahil sila'y tutulungan mo, Lord God. Sasamahan mo at pagtatagumpayin mo. In Jesus' name. In Jesus' name. Salamat po muli, Lord. Dahil alam ko po, naniniwala po ako na napakinggan mo po ang panalangin ito sa pangalan ng Panginoong Hesus. At lahat ng nanalangin ngayong umagang ito, Lord God, pinakinggan mo, tinugon mo na sa pangalan ng Panginoong Hesus. Salamat po muli, Lord. Salamat po. Salamat sa katagumpayan ng aming gawain ito, Lord God. Hanggang sa susunod naming pag-aaral, pakikinig at paaking pag-share ng iyong salita. Alam ko po na sasamahan mo po kami. Sasamahan mo po ako palagi. Bibigyan ng lakas ng loob para mag-share. Bibigyan ng uh, karunungan at talino, Lord God, sa aking paghahayag ng iyong salita. Salamat po. Salamat po sa iyong kabutihan at pagmamahal sa lahat ng tao. Thank you, Lord. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan, sinasamba ka namin. Sa iyo lamang ang pinakamataas na papuri at pagsamba. Sa tanging pangalan na aming Panginoong Hesus na aming tagapagligtas, lahat tayo ay magsabi ng Amen, Amen, and Amen po, Amen. Amen. Salamat sa ating Diyos. Tanggapin niyo na, mga kapatid, ang panalangin niyo ay tinugon na ng Diyos dahil kayo ay kapamilya ng Diyos. Kayo, tayo, ay mamamayan na ng ating Diyos. God bless po sa inyong lahat at God bless po sa ating lahat.